Hello mga ka-trending! Welcome back to ZK Trend. Puspusan na nga ang paghahanda ni Belle Mariano para sa darating niyang birthday concert. Hating gabi na kung makauwi at umaga naman ang call time ni Belle para sa rehearsal niya sa nasabi niyang concert. Talaga namang hands-on ang ating Belle dahil hindi lang siya ang magko-concert kundi creative producer din si Belle sa mismo niyang concert. Talaga namang hands-on na hands-on ang ating Belle para dito. Makikita nga dito na talaga namang grabe na ang paghahanda ni Belle mula sa pagkanta at pagsayaw. Gusto kasi ni Belle sa maging concert niya ay talaga namang uuwi lahat ang kanyang taga-suporta ng masaya at na-enjoy na enjoy ang nasabing concert. At dahil sold out na nga ang concert ticket ni Belle, huwag mag-alala Team Bahay dahil magkakaroon nga ng live stream via iWantTFC. Ayon nga dito sa post ng Star Pa PH, Team Bahay magingay. Hindi ito biglaan. Belle Mariano made sure to give you the experience kahit nasaan ka pa. Believe the Belle Mariano birthday concert at the Theater at Solaire will having a live streaming via iWantTFC. Kaya naman yung hindi nakabili o nakasecure nga ng ticket ay huwag mag-alala dahil nga live streaming at TFC. Yan muna ang pa-update natin ngayon mga kabablis. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong panonood.